Ganito pong technique mga ka-farmers. Uh, <laughs> happy time. Kayo mo ning darohon, puno ang blade. Mao nang ipahappy lang na mudan. Wow. Ito. Ganito. Paturtol to, paturtol. At saka babalikan namin. Rotorin. Ano, tingnan nyo. Ang haba ng damo. Kasi po mga ka-farmers, mga isang taon na to hindi na taniman ng palay. Kaya ganitong itsura. Ito. Magkasing taas na sila ng rotor namin. Doon parang hindi na makita ron yung rotor namin. Pag ganito mga ka-farmers, maraming ahas dito. Kapag ganito ka labong yung damo. Ganito lang technique pag gusto magparotor yung may-ari. Ito, happyin lang yan. Rang-rang dol! Hmm. Nasa kalahating hektarya yata to. Okay po mga ka-farmers, parang may ibong nasagasaan doon. Andun, may ibon, may ibon. Andun. Langgam, naligsan. Ito mga ka-farmers, may nasagasang ibon. Tingnan nyo. Tikling. Ito patay. Nasagasaan ng rotor.